Oh, good morning, good morning po sa inyong lahat. Saan man po kayo ng dako ng mundo, mga solid supporters po namin. Maraming salamat po sa inyo. Ah, shout out po pala kay Ma'am Lani Ikul. Thank you po, Ma'am Lani, sa inyong ibinigay sa aming damit. Ito po, suot ko na po. Ayun po din kay Migay Siling, kay Migay Bichita. Pero nawala po yung kapartner, hindi niya alam kung nasaan na. At saka kay Migay Lisa, sabi binigay niyo daw po ang damit po sa anak niya. Marami pong salamat. So, ayun mga Migay, may isang content po kami ngayon. Panibago na naman po. Abang-abang kayo sa aming gagawin sa araw na to. Yun mga Migay, ang daming bunga talaga ng malunggay dito. Eh. Sagana sa bunga. Hitik na hitik sa mga bunga, Migay. Ang kaso mga Migay, ang hindi nila alam na nakakain pala to, nagugulay. Kaya nga sinasabi ko sa kanila na masarap ito mga Migay. Ngayon Migay, abang-abang kayo talagang saganang sagana mga Migay. Ayun mga Migay, oh, saganang sagana ang bunga ng ano dito. Uy, malunggay. Kasi ang iba, parang naging magulang na sila mga Migay. Kasi gawa talagang hindi nila alam na nagugulay pala ito mga Migay. Samantalang napakasarap ng malunggay. Si Migay Lisa ang tagsungkit natin.
Ayun na, Migay.
Ayan siya.
Ayun na, Migay.
Mm, hala, hampas-hampas.
Nagsaribunal.
<laughs>
Usgana ni mo Migay Lisa lagi.
Si Migay Siling ang tagdampot. Mga Migay, ang sagana talaga sa bunga dito. <laughs>
Oy! Migay, may mababa lang pala pwede.
Ayan oh.
Migay! Migay! <laughs> Nagpakahirap.
Kayo ha. Ayun, nakakapitas na si Migay, ano, Liza. Ayun. Oh, wow, sipag talaga. Dahan-dahan, Migay Lisa. Ikaw pa naman, parang sesenta y singko kilos.
Para ng unggoy.
<laughs> Ayan na. Si Migay Siling ang ating taga-ipon. Ano po? Ayun. Ayun, alo, ang daming bulaklak. Masarap yan, Migay. Mabango yan.
Sarap din po to.
Nakuha siya, nakuha.
Da, bulaklak ng malunggay.
Ayan. Marami na, Migay Lisa.
Marami na po.
Along, galing talaga ng ating Migay Lisa. Yun. Kahit papano, ano. Ayan na, Migay Siling. Oh. Magandang dilag. Kumusta ka rin dyan?
Hi!
<laughs>
Magandang dilag, walang ngiti.
Oh, ayun. Sige.
Ayan, ang dami na. Wow! Ang dami talaga.
May nag-sponsor po sa amin mag-ipin. Ay, gaganda na po kami.
<laughs> Ayun mga migay. Ang ating napitas na bunga. Ayan po, napitas nating bunga. Kasama po yung bulaklak. Ano po? Ito po yung bulaklak. Ayan. Bulaklak po yan ng malunggay. Ito po yung bunga. Ayan. Isang planggana, plangganita din po mga migay. Tis marami-rami na din. Kasama ng bulaklakan. May gagawin kami dyan. Gagataan. Di ba? Para malinis po yung ating lulutuing gulay. Ayan. Ayan po. Ganyan po ang gagawin natin. Para pong style ano po siya. Ginaganyan po yan siya. Ayan. Tapos tatanggalin po din natin yung kabila para malinis po siya. Hindi po sabi mo balat na balat lahat. Kasi gawa po. Pag binalatan po natin lahat, maano po siya, madudurog. Ganyan po. Mga ganito din po kalalaki. Ayan. Katamtaman po yan. Masarap yan mga migay. Migay, ito na po yung nalinis naming malunggay. Ito din po yung kinudkod na nanyog. Kakanggata lang po ang ilalagay natin yan mga migay mamaya. And nakaready na rin po yung ating bulaklak ng malunggay. At saka yung ating rekado, sili at saka luya po mga migay. Mamaya-maya lang po ang sibuyas. Sabay na lang natin mamaya. Haluan din po mamaya natin yan migay ng ano, bumili kami ng daing. Nilagay na po ni Migay Siling yung ating gulay ano sa kaldero. Nilagay na din po natin yung mga rekado niyan mga migay. Ayun, nilalagyan po ng tubig ng ating Migay Siling. Sige pa.
Ubus migay.
Sige Migay. Nakasalang na po yung ating malunggay. Buksan mo nga Migay Bichita. Ayun, si Migay Bichita. Wow, kumulo na nga eh. O, di ba? Kumulo na po yan mga migay. So, lagyan po natin ng ano muna, yung bulaklak ng ating malunggay. Ilagay mo nga yan Migay Siling yung bulaklak ng malunggay. Ano po? Saan ang sandok natin mga migay? Sige.
O, ayun, Migay Siling. Idiin mo daw yan, Migay Siling. Ayun. Yun, yan po yung bulaklak po natin ng malunggay.
Sarap.
Hinalo po natin, mga migay. O, sunod daing, migay, ilagay natin sa ibabaw. Ano po? Sige. Hmm. Ang galing talaga, oy. Parang nalalaway naman ako, Migay Siling.
Sarap-sarap.
Sarap-sarap talaga. Si Migay Bichita, oh.
<laughs>
Ayun. Si Migay Bichita. Lagyan natin ng asin, mga migay. O, di ba? Kita ko. Ayun. Mga migay, oh. Pwede, luto na yata yan, eh. O, tingnan natin. Alang, galing. Sarap talaga niyan. Lagyan na natin, mga migay, ng gata. Ano po? Ayun. Yung dalawang magagandang dilag.
Magandang dilag na walang ngipin.
Ayun. Yung kakanggata po, mga migay, ang ating ilalagay. Sinala pa yan, ha. Hmm, okay. Mga migay, luto na yung ating ginataan. O, di ba? Hmm. Muntik pa nagbuo-buo, migay, kay na tinakpan. Yan mo na. Oh. Ayun, mga migay. Magmumukbang na inyong mga migay. Talaga naman, ang sarap-sarap. Ayan po. Ayan. Wow. Ayan din. Ayan, mga migay. Ang sarap-sarap talaga ng pagkain namin dito. Isla nga lang po. Native food talaga kami dito, mga migay.
Ay mga Migay, kakain na kami. Kasi si Migay Jean, dalawa lang kami kasi si Migay Jean nagbibideo sa amin. Kaya kakain na tayo. Kaya mga Migay, paalam na kami. Kakain muna.
Mura maggutom na yung kay Migay. No, alo, sarap ang sarap ang plato namin, no?
Opo.
Sarap ang sabaw.